Alex Sedlex.
Magandang hapon, Bombo Leads. Magandang hapon din po panood at tagapakinig sa Bombo Radyo Facebook Live at syempre po sa eleven twenty-five kilohertz on A M band. Bombo Leads, ano ang meron sa atin ngayong hapon?
Yes, Attorney, bago po siguro ang ating katanungan, ah, pwede po ba tayo, Attorney, na medyo umatras ng konti para kitang-kita po yung ah, paligid po ninyo, Attorney?
Opo, nandito po tayo sa rest house. It's so good to be home. At uh, syempre po, nagpapahinga dahil katatapos lang na uh, halalan. At muli po tayong nagpapasalamat sa ating mga kalugar at mga kakanayan <laughs> dito po sa Dagupan City at syempre sa Bombo Radyo. Go ahead, Bombo Leads!
Yes, Attorney, patunay lang po na talagang marami pa rin po, nandyan pa rin yung mga nagmamahal po sa inyo at tiwala at may tiwala po sa inyong kakayahan. Nanatili po silang may tiwala at alam nila kung ah, sino si Attorney Tamayo. Napakagaling po yan na councilor, no, dito sa ah, Dagupan City. And Attorney, pag-usapan natin itong ah, foreclosure ng mortgage. Ano po ba ito, Attorney?
Bombo Leads, ang foreclosure of mortgage, isa po siyang special civil action na kung saan ang uh, isang lupa na naisanla ng isang tao sa kanyang nagpapautang, Bombo Leads, ay uh, dadalhin sa hukuman upang ito po ay iproseso ng hukuman upang alamin kung merong utang at kung merong kontratang uh, mortgage o dili kaya sanla. Tandaan po natin na ang patutunayan dyan sa foreclosure of mortgage bilang isang legal na proseso sa hukuman. Number one, aalamin ng hukuman kung yung tao na mayroong hawak na uh, real estate mortgage contract ay valid yung kontratang mortgage. At pangalawa, kung valid din ang kontratang utang. So, Bombo Leads, dalawa kasing kontrata yan.
Mm-hmm.
Ang unang kontrata ay kontratang utang, loan, no?
Opo.
Na kung saan ang isang tao ay nanghiram ng pera sa isang tao para naman uh, sa isang principal o dili kaya kasama na rin ang interest kung mayroong usapan na pinirmahan.
Mm-hmm.
Pangalawa, Bombo Leads, ang pangalawang kontrata dito sa usapin ngayon, pag sinabi mong foreclosure, kinakailangan may kontratang real estate mortgage contract. So, ang real estate mortgage contract, Bombo Leads, ay isang uh, kontrata Written yan, Bombo Lids. Nakasulat yan, lalong-lalo na kung patungkol sa lupa. Pag real estate mortgage contract kasi, ang, ang ah, yung utang ay ah, sinisecure, no? Isinisigurado na babayaran ito. Pag hindi ito babayaran ay uh, mafo-foreclose o mabebenta ang lupang ah, isinanla. Kaya dalawang kontrata yan. Ang unang kontrata, number one, is yung kontratang ah, ah, utang. Ang pangalawang kontrata, Bombo Lids, ay yung kontratang sanla. So, may mga requirements yan.
Mm-mm.
At pag ah, na-comply ho ito, kagaya ng written, kinakailangan irehistro rin sa Register of Deeds, no? At ah, siyempre pa, notaryado. At ah, ito ay irerehistro at siyempre kinakailangan ma-file ang kaso sa loob ng sampung taon bago para naman maging effective ang foreclosure of mortgage. Bakit po ba, ano ba ang ah, inyong katanungan patungkol dito sa ah, foreclosure of mortgage? Bombo Lids, go ahead.
Mm. Yes, attorney, ah, dito sa pag-file po ng foreclosure, eh, may, das, na, may mga uri po ba ng foreclosure sa Pilipinas, attorney? Ba't iba po yung uri po ng foreclosure?
Oo, Bombo Lids, merong foreclosure na uh, sheriff's foreclosure, no? O notarial foreclosure, o dili kaya yung tinatawag na judicial foreclosure, Bombo Lids. So basically, uh, pwedeng sa hukuman ipo-foreclose o dili kaya yung notaryo publiko, siya mismo ang uh, um, magfo-foreclose through extrajudicial foreclosure.
Mm.
Go ahead, Bombo Lids.
Yes. Sa legal o procedural questions pa naman to, attorney, ano po? Ano po ba yung, pa- ano yung proseso po ng extrajudicial foreclosure para po sa kaalaman po ng lahat?
Well, ang extrajudicial foreclosure, Bombo Lids, isang notaryo publiko ay ah, pag hindi na hindi na nagbayad ang may utang, no, ay ipapublish sa pamagitan ng publication na yung lupa mo ay ah, ibebenta na. At kung sino ang pinakamataas ng bidding doon sa lupa mo, no, siya ang makakabili, Bombo Lids. At ah, pag mayroong bidder, kung sino nga ang pinakamataas, makakabili.
Mm.
At yung nagpautang mismo, pwede rin siyang mag-bid.
Mm.
Kung halimbawa may mga iba pang mga bidder na mas mataas ang kanilang ah, bid, no, doon sa lupa na binebenta. Kasi nga po, ang foreclosure na tinatawag, yun yung pagbebenta ng sinanla na lupa dahil hindi ka nakabayad ng utang. Tandaan po, mga kapatid, na kinakailangan na may kontrata na foreclosure. Subalit ako, Bombo Lids, mas gusto ko na mag-file ng isang kaso para naman maisigurado na yung kontrata ay ah, meron sa pamagitan ng hukuman at mayroong kontrata rin ng real estate mortgage contract. Go ahead, Bombo Litz.
Okay, Attorney, karagdagan pa pong katanungan, may karapatan pa ba ang may-ari ng bahay, halimbawa, pagkatapos po ng uh, foreclosure?
Pagkatapos marehistro ang certificate of sale, kasi siyempre ang foreclosure o merong sa Tagalog yung uh, I think subasta yata eh, yung pagbebenta ng lupa na naisanla sa hukuman, sa hukuman ano. Pag naisanla yan at uh, na-foreclose na, meron yung taga nagbebenta, either ang sheriff o yung notarial officer, no? Uh, mag-i-issue siya ng certificate of sale. At sasabihin nyo dun sa certificate of sale, pagbukas niya yung mga sealed bid, nakatago na mga bidding, kasi bidding yan eh, pataasan ng, ng bid dun sa lupa na sinanla.
Mm.
So kung ang pinakamataas, halimbawa si Juan, mag-i-issue ng certificate of sale. Ngayon, mula doon sa araw na narehistro yung certificate of sale, merong isang taon pa muli upang bilhin muli. Equitable redemption ang tawag doon. Meron pang isang taon mula sa registration ng Sheriff's Certificate of Sale, no? Mabibigyan pa ng pagkakataon yung may-ari dati ng lupa na bilhin muli ang lupang nasubasta o ang na-foreclose, Bombo Leads. Kaya uh, sabi ko nga, meron pa siyang isang taon para i-redeem, bilhin ulit yung lupa na nasubasta o na foreclose. Go ahead, Bombo Leads.
Yes, Attorney, karagdagan pa pong katanungan kung uh, pwede ba po, pwede po daw makiusap pa para mapigilan ang uh, foreclosure. Halimbawa, pwedeng makiusap po ba sa bangko para mapigilan po ito?
Pwede. Pwede pong makiusap kung papayag yung bangko.
Dahil usually, pag nakiusap ka sa bangko, naturally, sasabihin mo na uh, magbibigay ako ng pauna at eh, pwede ninyong i-renew etong promissory note ko. Ang tawag doon ay restructuring. I-restructure yung loan, magkakaroon ng panibagong utang, kaya lang lalaki. Lalaki ang inyong utang. Kaya ang recommendation ko po sa ating mga kababayan na ganito ang uring uh, problema, kung meron ho kayong kakilala na mauutangan o dili kaya kanayan, mga relatives na may pera na makapagpahiram, bayaran nyo na lang yung utang nyo para hindi na muli lumaki kesa naman ma-restructure at lalaki yung utang ninyo. Lalaki ng lalaki, kinakain lang ng interest. Uh, ganun yun, uh, Bombo Lids. Go ahead.
Yes, attorney. May mga katanungan pa din dito, attorney, kung dito sa pinag-uusapan po natin.
Mm.
Ano daw po ang mangyayari?
Mm-hmm.
Ano daw po ang mangyayari sa halimbawa sa halimbawa yung mga nakatira po sa bahay, ano po ang mangyayari kapag na-foreclose ito, attorney?
Pag nakompleto na ang redemption period, halimbawa one year hindi niya na-redeem, no?
Mm.
Pwede na po siyang uh, patatanggal doon sa lupang yan, no? Sa pamamagitan ng uh, uh, either ejectment or yung tinatawag na um, tataw- kukunin na sa kanya yung posesyon, no, ng lupa. Writ of possession ang tawag doon. Pag hindi na redeem within one year, makakakuha na ngayon yung taong nakabili ng writ of possession, no? At na kung saan na kompleto na niya at hindi na redeem, uh, lupa naman ang narehistro ang uh, bentahan.
Yes.
Go ahead, Bombo Lids.
Yes, attorney. Um, yung bentahan po ng na-foreclose na ari-arian, legal po ba kapag eh, binenta ito, attorney?
Uh, opo naman. Basta po merong ipapublish, ino-notify yung taong uh, dating may-ari at dahil bibigyan siya ng pagkakataon na mag-bid unang-una doon sa public sale, kasi po ang subasta kinakailangan publiko, kinakailangan public yan, pataasan yan ng ng uh, presyo. Halimbawa, ang presyo ng lupa mo eh one hundred pesos at uh, sasabihin ng isa, "Oh, binibili ko ng fifty, di tataasan mo ngayon. sixty, yung isa naman eighty, ganyan. Kung walang ibang nagbid, kung sino yung pinakamataas, kung halimbawa ang nagbid po ay yung yung nagpautang, uh, siyempre ang ibibid nung nagpautang yung amount ng kanyang utang.
Yes po.
Mm. Oo. So, kung yung amount ng pagkautang, usually may pagkakataon pang uh, i-redeem o bawiin nung dating may-ari yung lupa sa loob ng isang taon. At pag ito po ay nabigyan ng pagkakataon pa nabigyan ng pagkakataon para ma-redeem o mabawi or mabili ulit, Bombo Lids, legal naman uh, ang benta sa foreclosure o sa subasta. Go ahead, Bombo Lids.
Yes, attorney, kaugnay dito sa pinag-uusapan po natin kasi mayroong uh, katanungan na is binigay po sa atin na sabi niya rito ay uh, attorney, mm-hmm. ako po ay nagpautang ng five hundred thousand, sabi niya rito. At ang sabi raw ng umutang ay ito ang tax declaration ng lupa. Pinapahawakan daw niya yung uh, tax declaration. Ngayon po, na sabi niya, pag ako'y di makabayad, kunin niyo ang lupa, sabi nung uh, uh, kausap nito. Ngayon, attorney, namatay na daw yung may-ari ng utang. Ang tanong niya, eh, pwede ko pa ba mag-file ng uh, foreclosure of, mor- uh, of mortgage? Sabi niya rito, ano daw ang uh, gagawin nito upang makasingil, attorney?
Bombo Lids, kung secured sa pamagitan ng mortgage ang utang, no?
Mm-mm.
Ay uh, pwede pa rin mag-foreclose, no? Pag ito ay clean loan, pag ito ay clean loan o walang walang security, in which case ibang usapan 'yon. Pero pag sa usapan na may may uh, mortgage, pwede pa rin makapag-foreclose etong uh, nagpautang. Ang problema, Bombo Lids, kinakailangan may written contract.
Mm-mm.
Tandaan po ninyo, mga kapatid, kung merong umutang sa inyo at binigay lamang ang tax declaration o titulo, kasi dalawa ang proof of ownership, usually ang titulo o dili kaya ay tax declaration.
Kung hindi kayo nagpunta sa abogado at hindi kayo nagpirmahan nung umuutang sa inyo ng real estate mortgage contract, walang mortgage, walang sanla, walang kontratang sanla. Kasi tandaan ninyo, mga kapatid, na sa lupa, kinakailangan lagi sa lahat ng transaksyon ng lupa, kasama na dyan ang bentahan, donasyon, kasama na dyan ang sanla. Kinakailangan nakasulat po yan. Kaya, kung kayo ho ay nagpautang at binigyan lamang kayo ng sa kahit na certified true copy ng tax declaration at wala namang pirmahang sanlaan, walang kontratang real estate mortgage contract o kontrata. Kaya't pag ganyan ang mangyayari, ang utang nung namatay na ay hindi protektado, hindi secured, walang real estate mortgage contract. So mas mabusisi yun. Anong gagawin ngayon nung nagpautang?
Mm-mm.
Ang gagawin niya, rekomendasyon ko, kausapin niya yung mga tagapagmana nung may utang. Sapagkat kung sila po ay pumapayag at mabait, <laughs> kung sila po ay mabait at naninindigan sa utang ng kanilang karelative, Bombo Lids, ay babayaran nila yan.
Yes. Mm-mm.
Subalit, pag sasabihin nila na hindi ko alam yan, no? Ah, problema yan. So, ang pinaka-the best dyan, pumunta ho kayo sa abogado para makapag-file kayo ng settlement of estate.
Yes. Mm-mm.
Yung pong nagpautang kasi, ah, pwede po siya na humingi ng otoridad, authority sa hukuman at sasabihan niya, ididemanda niya yung mga tagapagmana na ako bilang may pautang, nais kong ayusin at uh, lipu, likumin lahat ng mga ari-arian ng inyong relative at para mabenta ko kung ayaw ninyong magbayad. Ibabawas ko ngayon yung aking pautang. Yun ang sasabihin niya sa mga relatives at pupunta siya sa hukuman, magastos. Kaya't ang pinakamauna, mas mainam, kausapin ang mga relatives. But first and foremost, Bombo Lids, upang maiwasan ang mga ganitong pangyayari na kung saan kayo po ay maloloko, na kung saan sasabihin lang nila na hawakan nyo na itong titulo, hawakan nyo na itong tax declaration, pero wala namang pirmahan ng kontrata na real estate mortgage contract. Aba, pumunta ho kayo sa ating mga kababayan na mga abogado, paborito niyong abogado dito sa Integrated Bar of the Philippines, Pangasinan Chapter, at kayo po ay magpagawa ng kontratang real estate mortgage contract at irehistro niyo ito so, ba, pag, so para pagdating na hindi na makabayad, pwede niyo ho siyang isubasta o i-foreclose sa hukuman. Go ahead, Bombo Lids.
Ang paglalakad ay isa sa pinakasikat at pinakasimpleng uri ng ehersisyo na maaari nating gawin. Narito ang ilang mga benepisyo ng paglalakad. Nilalabanan nito ang epekto ng mga genes ng obesity. Nakababawas ng risk ng sakit sa puso at stroke. Binabawasan nito ang risk ng pagkakaroon ng breast cancer. Pinapagaan nito ang sakit sa mga kasukasuan. Pinapalakas ang immune system. Nagpapatalas ng memorya at ito ay napapabuti sa kalidad ng pagtulog.
Kahalagahan ng pakikinig ng maigi sa kausap. Ito ay pagpapakita na ikaw ay mayroong interes sa kung anuman ang sinasabi ng iyong kinakausap. Mas maipaparamdam mo din na may pakialam ka sa kung anuman ang iyong naririnig. At masarap din sa pakiramdam kung alam mo din na pinakikinggan ka ng mabuti ng iyong kausap. Higit sa lahat, ito ay pagpapakita din ng pagrespeto sa oras ng bawat isa sa pamamagitan ng pakikinig.
Ang tama at responsableng pagtatapon ng basura ay mahalaga para mapanatili ang
Tayo po ay nagbabalik dito sa ating programang Dura Lex Sed Lex. Oras po natin, mga kabombo, alas kwatro y medya ng hapon. At uh, kanina ay kausap po natin, no, si Attorney Tamayo at nagkaroon lang po ng konting problema kaya naputol po yung linya. Pero nagbabalik po si Attorney Tamayo para dito sa kanyang uh, uh, sa ating discussion ngayong araw patungkol dito sa uh, extrajudicial uh, foreclosure of real estate uh, mortgage. Kanina ay uh, tinatanong po natin, no, kung ano po ba yung attorney yung uh, uh, mga basic requirements po para po dito sa uh, dito sa pag uh, file uh, para dito sa extrajudicial foreclosure of real estate uh, mortgage po.
Ah, yung lawyer na po ang pinaka the best po dyan, yung notarial officer na gusto nyo pagbentahan ng ah, utusan nyo para ibenta yung isubasta yung lupang ginamit para ma para ma-secure ang isang loan.
Mm.
So tandaan po natin, mga kapatid, bilang summary, dalawa la- lagi ang kontrata dyan.
Mhm.
Yung unang kontrata ay yung loan. Usually, ang loan po ay ah, naisusulat sa pamagitan ng promissory note. Sa promissory note, nakalagay po dyan ang pledge o promise o dili kaya ay ang ang pangako ng isang tao na magbabayad sa isang tao ang ng kanyang utang plus interest.
Mm. Mm.
At nakalagay din po dyan kung kailan babayaran. So, pirmado po yan at mainam, ito po ay dapat notaryado. Tandaan po natin na anumang kontrata, hindi po manonotaryo yan dito sa Pangasinan kung hindi magpapakita yung mga taong pipirma ng kontrata.
Mm. Mm.
Dapat po, tandaan po ninyo lagi, kaya nga po meron na tayo ngayong National I D. Ang National I D dapat lagi niyong dala. Kung kayo po ay senior citizen, dalay niyo rin ang senior citizen, driver's license, o anumang government issued I D. Lahat po. Kaya lalo na sa mga papeles na kung saan kay, hindi lang kayo ang may-ari kasama ang inyong asawa, kinakailangan dapat kasama ninyo ang inyong asawa sa lahat ng inyong kontrata. Pirmado ng asawa nyo, pirmado rin ng, ng, ah, ninyo. So, personal kayo ngayon na magpapakita sa harap ng notaryo para sabihin doon sa notaryo na yan ay pirma nyo, na naintindihan nyo ang kontratang pinapasukan nyong utang.
Mhm.
Maraming mga utang ngayon, Bombo Lids, lalong-lalo na sa mga Facebook, sa online, na walang pirmahan, kaya maraming nananakot.
Mm.
Mm, mayroon pa nga mga natitigway subila ito.
Yes.
Wala ray, ah, pro- problema ya, ah, kulkulan, eh, Facebook, ta paano to ay? Paano naman hindi kayo dumadaan sa tamang procedure? Kinakailangan po para maiwasan ho ninyo ang mga away-away, sa abogado kayo magpunta sapagkat pagkatapos ng abogado, pag hindi nagbayad, sa hukuman kayo pupunta, sa barangay, tapos sa hukuman. Huwag nyo na lang ipadaan sa Facebook sapagkat Bakit? Bakit hindi kayo na idadaan sa Facebook? Magkakademandahan pa kayo ng cyber libel.
Mm.
No.
Yes.
Kaya ipadaan nyo sa tamang proseso, idaan nyo sa abogadong barkada ninyo.